Ingon lagi ko ganina ra mo ka F A.
X nine B five G.
Wa pa man to nag
five G.
Sige, sige, sige. Intro, madam, intro.
Hi guys!
No.
Welcome to Sir Vlog.
Sir.
Unsa to'y pag
Welcome to the vlog of Mister Kabutingting.
Bitaw, bitaw, sir, ah, bitaw guys.
Aw, kabutingting kuno.
So, si Sir ningali sa mong store and then nagtanaw-tanaw siya. So, ah, actually, ang iya jud nang gusto is Infinix. So, naingganyo man si ani si Honor X nine B nga trending kayo karon sa TikTok or Facebook sa mga endorse pud sa mga vlogger. So, ali guys, ato siyang i-unbox.
Oh, may one thousand.
Kamo, ang imo na sir.
Oh, na guys, oh. Gitagan pa ko og one thousand.
Oh.
Oh.
Mura guys kay aron aron mahadlok lagi mig di mi balik ko ni sir. So nagpabilin mi niya one K.
Yes na kung tanaw mo, sir.
Ingana nang ingana jud ang mga sales guys, diba?
<laughs> Yeah.
Sige, sales stock yun kay
And then so mo na ni siya guys. Nindot na gayud ni nga phone para good for vlogging na gajud gayo ni sir. So ang gipili dai ni sir guys, so mo ni siya nga color.
Color black.
Ah, uh, kuan ang iyang color. Midnight black. So mo ni siya midnight black. Mo na iyang porma sa likod. Isa to ba? So ato na siyang i-set up guys. Kabuting ting imong kuan sir.
Alo.
Mo to sa Paluhod Paluhod T V no? Iyang kuan ba?
O sa, sa YouTube na nimo i-kuan sir no.
Paluhod T V. So follow and subscribe Paluhod T V.
Na mo ni ang sod sa kuan sa atong kuan guys, sa atong box. So natay charger. And then sa iyang kuan, mm, natay cover, mo niyang free cover. Kani. And then mo na iyang warranty card kani siya. So just in case nga nay mga problema si sir sa iyang unit, so kanila mo pangitaon with the box nga mo na iyang I M E I sa phone kana siya. Nindot na kaayo ni siya nga phone guys tungod kay uh, lig-on kaayo nga screen ang gigamit ni
Sa man ni kuan ni siya. Mo ni charger.
Yes, sir.
Honor ani.
Naka type C na na, sir.
So kani day siya guys, nana ni siya built-in nga screen protector siya.
Kaya naman kay gamot bay.
So nana siya screen protector, built-in na na siya na natao din sa atong screen. Nya ang nakanindot pud ani nga unit guys, Kung sa ah, mga followers ni sir din ha nga nangitag mga ah, phone nga kuan affordable but quality. So visit lang mo diri sa G and G Phone Store at bang lang mi sa Western Union guys, tapad sa Albert Salon. So uh, kari lang mo para ma-experience ninyo ang atong mga demo units, or o gusto mo guys, gusto mo mag-inquire about Honor phone, i-P M lang ko ni sa Montajes.
Ayaw ko sir, ayaw ko sir. Ako ra sir. Ayaw lang ko, ayaw lang. Okay, mag-receive na ko na
Wala na siya, naka-set up na na siya. Sir, pasudla sir? Luoy po nas gawas. Wala na siya guys, naka-set up na na siya. So ato gipangita ni sir ang camera.
Kanang kuan bataasa kasi
Yan nakatinaw ang atong camera guys. So si Honor X nine B guys, naka one hundred eight megapixel na siya. Ang iyang ang iyang RAM guys, naka twenty gig RAM na. And then sa iyang internal storage naka two hundred fifty-six gig na siya. five G na po ni siya guys. So sa mga area nga naka five G din ha, automatic five G na ni siya. And then sa iyang video natay gitawag ani og multi video. So pwede na makita nato ang atubangan og likod. Kana siya. Atubangan og likod. So kuan ka jud ni sir, kay vlogger si sir. And then aside ana niya guys, napud siya uh, gitawag nato og night mode. Like magpicture si sir sa gabi, eh, grabe na siya ka-clear. Tin-aw na siya kaayo. Mo na siya yung mga kuan nato guys. Sayon ra kayo ni siya i atong tun-an atong nga unit. And then ang nakanindot pud niya guys kay naa na siya pilianan diri, naa natay slow-mo, panorama, time lapse, watermark, story, high res, super macro, H D R photo, and then scan documents. Mo na siya mga pilianan guys. Ang nakanindot ani niya guys, naka four, uh, five thousand eight hundred ang iyang battery. So molong la siya up to three days ang imong battery ani. Ingani siya kanindot. So if ever gani guys, accidentally nimo siya matagak or mabasa siya sa tubig guys. So katoy sa dili <laughs> hadlok si sir.
Try mo nga yung isa, taba, taga. Ah. Ayaw na.
So kani siya guys, mo ni ang atong demo phone.
O, ayan guys, sample ha, mga kabutingting yan, sample ha.
Mahadlok man si sir ang iyang phone may atong tagak. So ang kani na lang among ikuan guys. So kani siya guys, ah uh, actually tanan nga unit mabuak. Pero siya guys, uh, not like siya sa uban nga screen, siya lig-on. Uh, wala na mo siya gi-advise nga itagak ko ninyo, ipukpok. Ang kanilang siya accidentally nga mahog nimo or ma bisag unsa nga senaryo maana or unsa nga pagkatagak, lig-on siya guys kay bisan nimo siya ana,
Yan ang uh, accident ah. Sige. Uy, yan na, gilabay na guys. Oh. Wag yung gitagak, gilabay yun.
imo siyang ma imo siyang mapukpok or else guys gana gyapon siya.
Inga nakaligo ng atong screen nga gigamit ni Honor.
So, mao na ni.
So price ani niya guys is naka sixteen thousand nine hundred ninety-nine.
Palit na mo. Wa ko yun ihangyo.
Wala siya kay nationwide man ta nga price ani sir. And then ang nakanindot ani pwede ni nato siya i-home credit, naka zero interest, pwede po nato siya i-Skyro, ah pwede po tag kaning bank transfer din nga mga mode of payment. So mo na siya guys, mo na ni mo ni ka sir. Unya, if ever guys ang kani nga unit mabasa siya, mahumol sa dagat or unsa nga mga ah, liquid guys, ang nakanindot ani niya kay ah, sulod sa fifteen minutes bugana gihapon siya kani nga unit.
Seryoso kayo si madam oh. Hi vlog, welcome to my guys. <laughs> Ah, palit na mo dire guys kay mga kuan. Mga inter mga inter mga entertain gyud sila dire kay ganina nag magkuanta ko.
Uh, natay mga gwapa dinhi nga mga
Wa ko naligo kanang manimaho tang agingot.
Sir, sa ganahan nimo, di ba ang iPhone is wala naman tong mga ingana-ingana, no? Like imo ra mang iana, like ingana, di ba? Or ganahan ka butangan natog navigation, sir. Like kani. Kana siya. Kana na laman.
Ambak ani ito.
Oh, kani. Muna siya back, sir. Like, wait, open taglain. Mo na siya back, sir. Nya sa mga running apps, diri lang ka.
Unsa man na?
Sa like mga running apps, sir, na kay mga gipang-open nga mga application and then gusto nimo siya ipang ipang remove, ari lang ka.
Ag si ag usa?
Makita na nimo diha ang mga running apps.
Ag laki ba katong daa?
Kay si sir guys, iPhone user. So mo na ning try si Jack palit og Android.
Silang duha ko na ni.
Hmm. Mo ni siya.
Ah, nabalik gid siya.
Nindot siya kaayo. Hmm.
F. Nabalik na nabalik siya.
Try na to sa jag charge.
Amo na daw.
Oh.
Let's go.
Kuya ba part?
Kato na naman unay
Tarunga ha, tarunga.
Sila na naman ni amo ang
Ayan guys, nakapunit ko guys o kuan. Nakapunit ko. Palit ko bago bagong cellphone guys.
Yes, ma'am.
Cellphone na. Ate Realme mo na, sige ma'am.
Natay Oppo, ma'am. four nine nine nine, ma'am.
Picture ko sir.
Ano?
Pero kuan ni ma'am na po may duha ka variant ma'am na may one two eight four five nine nine. No. Same ra sila design ma'am, dapat na storage.
Nine nine six. Oh, eh, diretso na.
Oh, type C. Wa man ta
Pila day? Oh, charge day.
nine nine.
Ipa-charge ni sir. Diri na naman. Oh, ito day. Ito na sige.
Dara lang. Para
Oo, mahal pa. Pila charge na rin?
Na, sir.
Kana na lang. Kana na lang i kuan. Kaysa compare are. Ayaw ko ng black.
Ang previous ra ba, sir, kay dili man siya type C?
Sa am na na kung palit ko kuan.
Na five nine nine.
Pwede i kuan na lang.
Di, di swap sir.
Oh.
Type C.
Type C man na.
Thank you. Kanina lang ko na, sir.
Saan na?
Visit G and G Cellphone Store, Sugod, Southern Leyte.
Ah, thank you ma'am sa inyong pag-entertain ha.
Thank you po, sir.
Na Naana ko'y bagong cellphone.
Balik-balik, sir.
Pohon, pohon.
Bye, guys. Please follow and subscribe.
Naka-process ka.